May I interrupt? If this is an open and shut case, why is there a build-up until now?
Eh dahil
Nagmamakaawa ako sa Diyos na i-file na. Dispense with the investigation, file the case in court.
Eh darating po tayo dyan, Mr. Chairman.
Hindi
Pero ito po, no, buti nga yung anak niya na
It's expensive to travel. So, have a continuous hearing, maybe 5-10 days. And each hearing hanggang ako, I'm good until 2 in the morning. Probinsyano po ako, hindi naman ako mayaman. Every time that I am summoned here, it's a expense. Hotel, pati eroplano. Ngayon, kung magsige tayo dito pa, ganon, eh, mamulubi ako. I am living on my retirement pay. Wala akong negosyo. Tanungin mo kahit sino sa Davao. Wala akong outside source except my retirement pay. Ngayon, kung ganito tayo palagi, mamamlubi talaga ako. So, mabuti pa, diretso tayo.
Mr. Chair, gusto ko lang po malaman kung ano yung kaso na i-final po ni former Senator Trillanes.
Mr. Chairman, ang na-file ko na case laban kay Duterte ay dalawang, bali tatlong plunder cases. Yung una, tungkol doon sa mga ghost employees at mga confidential funds niya sa Davao. Tapos pangalawa, yung frigate scam na 16 billion na kung saan ang binigay nila ng mga equipment ay yung mga segunda klase, whereas doon sa kontrata, mga primera klase yung nakalagay. Tapos pangatlo, yung 6.6 billion pesos na infrastructure projects na binigay ni Duterte at may final din ako case laban kay Pulong Duterte, kay Mans Carpio, kay Charlie Tan, Nicanor Faeldon, Allen Capuyan, at iba pa. Ito yung tungkol sa 6.4 billion peso.
Hinayaan lang, kasuhan lang yung mga maliliit na players at na-spare yung
Mr. Chair, pwede ho ba malaman kay former Senator Trillanes kung saan niyo po i-final yung mga kasong ito?
Final ko po sa DOJ ito case. Yun pong unang plunder case na ito nga which included the illegal ill-gotten wealth of Duterte, sa ano po yun, sa ombudsman. Then yung dalawang plunder ay nandoon din po sa DOJ na file. Apo.
Mr. Chair, I am more particular on the case that you just have recently filed, the 6.4 million that was filed before the Department of Justice, correct?
Yes. Opo, yes, Mr.
And may we know, Mr.
Chairman.
Chair, what is the status of this case pending before the DOJ?
Ngayon po, nasa case build-up stage siya. Pero ano po ito, no? Open and shut case ito dahil yung ibang involved dito na akusado ay actually na-convict. So they will just be using the same set of evidence. Pero this time, it will include ito na mga ibang mga personalities na hindi nasama dun sa unang kaso, Mr. Chairman.
And aside from Congressman,
Mr. Chair, may I interrupt? If this is an open and shut case, why is there a build-up until now?
Eh dahil
Nagmamakaawa ako sa Diyos na i-file na. Dispense with the investigation, file the case in court.
darating po tayo dyan, Mr. Chairman.
Hindi ka,
Pero ito po, no, buti nga yung anak niya na ano niya, eh, son-in-law ay ano,
that would be, I take exception to that statement, Mr. Chair.
Please,
It is not fair and it is a mischievous statement.
it's my opinion, Miss. It's my opinion. Ikaw nga, pinaatis lang eh.
Session suspended.
Wala ka na. Ano? Oh.
Eh, Sani. Huwag, Sani. Huwag kang mag-arte rito ng ganyan. You do not
I'd like to ask the complainant, former Senator Trillanes, I think it is safe to assume that before you filed the case, you conducted your research. Would that be correct?
Yes, Mr. Chairman, doon pa lang sa Senado, nag-imbestiga na po kami at lahat po ng nakalap namin na impormasyon doon, plus yung mga ginamit ng prosecution sa paglilitis ng kaso, yun po ang included. At maliwanag po yun. No?